Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Malamang ay nababalitaan nyo na nga ang mga nagaganap na sunog sa mga bundok sa Southern California dahil ng pagkakapospon ng iba't ibang event sa mga lugar na nalalapit dito tulad na lamang ng mga games ng Lakers at ng Clippers. Well, madaming bahay na nga ng mga sikat na artista tulad nila Paris Hilton, Miles Teller, Anna Faris at iba pa ang nasunog. Ganun din nga ang bahay ni Coach J J Redick at Steve Kerr. Well, ngayon nga ay patuloy pa din na lumalaki ang affected area at mahigit twenty thousand hectares o dalawampung libo na hektarya na ang nasunog mga kaibigan at lumalapit na nga ito sa Brentwood area kung saan nandito ang bahay ni LeBron James na nagkakahalaga ng thirty-seven million U S dollars at bahay ng U S Vice President Kamala Harris. thirty-seven million nga ay yan pa lang yung halaga ng bahay ni LeBron. Imagine yung mga art pieces, furnitures at mga gamit na posibleng masunog. Ngunit bukod nga sa material things, andun yung mga bagay na hindi nabibili tulad na lamang ng mga alaala na nabuo sa bahay na yon. So prayers up mga kaibigan sa mga tao na apektado sa hindi inaasahan na kaganapan na ito. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Inangat naman ng Sacramento Kings sa pito ang kanilang magkakasunod na panalo matapos sa talunin ng Chicago Bulls sa score na one twenty-four to one nineteen, twenty-six points and nine rebounds si De'Aaron Fox sa kanyang pagbabalik. twenty-two points, fifteen rebounds and eight assists din si Domantas Sabonis on eighty percent shooting sa field. twenty-one points si DeMar DeRozan, eighteen points, eight rebounds and nine assists si Malik Monk at fourteen points and five rebounds si Keegan Murray. Sa Bulls naman ay nagtala ng thirty-six points, ten rebounds and four assists si Zach LaVine. Ito na nga ang kanyang ika-anim na sunod na thirty-point game. Tuloy lang nga ang pag-angat ng kanyang trade value mga kaibigan. Nakumpleto naman ng Indiana Pacers ang comeback matapos na matambakan ng fifteen points ng Cleveland Cavaliers. Tinalo nga nila ang Cavs at pinutol ang twelve straight wins nito sa score na one oh eight to ninety-three. Nakumpleto nga nila ang comeback kahit na hindi naglaro sa second half si Tyrese Haliburton dahil sa hamstring injury. nineteen points nga si Andrew Nembhard to lead the way. eighteen points, nine rebounds din si Pascal Siakam at fifteen points, ten rebounds si Myles Turner. Ito na ang six straight double-digit win ng Indiana Pacers. Muntik naman na maisahan ng New Orleans Pelicans na hawak ang worst record sa buong N B A ngayon ang reigning champions Boston Celtics. Mainit nga si Trey Murphy na nagtala ng thirty points and seven rebounds at twenty-six points and nine rebounds, eight assists din si DeJounte Murray. Ganun pa man nagtala nga si Jayson Tatum ng thirty-eight points and eleven rebounds at sapat na ito upang makuha ang one twenty to one nineteen win ng Celtics. nineteen points, eleven rebounds din si Kristaps Porzingis at sixteen points, eight rebounds and seven assists din ang ambag ni Jaylen Brown. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.